Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3. それでは、アマラさんよろしくお願いします。お帰りなさい。
はい、こんばんは、Tinday minasan.
ご無沙汰してます、アマラさん。Ang tagal po natin na hindi nag-usap dito sa taas. <laughs> Na-miss ko yung boses niyo.
Na-busy kasi.
<laughs> Boses niyo. Na-miss po kayo.
Kinig lang po.
<laughs> 全然全然、でも、来てくれて嬉しいです。
Gomenasai po.
はい。
Arigato, watashi mo.
よかった。 <laughs> では、続きいきましょう。
はい。油を、nessuru。
はい、熱する。はい、tatalon po tayo may maliit pong ano po. 油を熱する。
Nessuru.
はい、ano po ang meaning po ng abura?
Abura is ano po, oil, mantika, di ba yan?
So des. Oil sa English, sa Tagalog po is mantika. Ano naman po ang nessuru?
Ay. Nisuru. Ano ba to? Parang nitsu. <laughs> Umaapoy? Oo, mainit. Umiinit.
Pa, i?
Painitin?
So des. So, pag sinabi pong abura o nessuru, ano na po siya?
Ito, umiinit ang mantika.
Hmm? Ini,
Ah, ininit ang mantika.
Initin.
Ah, initin ang Initin ang mantika pala.
<laughs> はい。So des. So, initin ang mantika.
Kasi initin ang mantika.
油を熱 する。
Ah, hai.
はい。Sandali lang po at andyan na naman si Tok Tok. So, ipakita ko lang muna po ano po yung next po natin is, pabasa po. Amara-san.
Hai. Gomenasai, Tinday. Abura de ageru.
Ano, nabasa niyo po. Ano po, nag-aano naman po kasi si Tok Tok.
Hai.
Hay, pag sinabi pong abura de, ano po ang ageru?
Ageru is tumataas. Tumataas pa yun.
それはね、上って いう感じですね。
Paano na
上po ang kanji niya pag itataas. Dito po, yung ageru po dito, ano po siya?
Eh, siguro umiinit na. Umiinit.
Mm-hmm.
Ano ba yun? Hindi ko po alam, Matinday.
Meron po mag tutulong sa baba? Anong klase po siyang fry?
Ayan po sa baba po, meron po tayong, si Jake-san po yung pinaka-accurate po, si Akira-san din po.
Deep fry?
So, that's deep fry po. Wala po tayo pong ano, deep fry in Tagalog. So, English po talaga po yung accurate niya pong ano, prito po, ano po na sinasabi dito. Hi. So, pag sinabi pong abura de ageru, ano na pong meaning niya?
Ano? Ipa-fry sa i-deep fry, ipa-fry sa mantika.
I-deep fry sa?
I-deep fry sa mantika.
So des. Hi, i-deep fry sa mantika. So, hindi pa nag-o-okay si, ayan, okay na. <laughs> Nag-okay na siya. So, next po tayo na vocabulary. Hi.
Niru. Niru.
Niru desu.
Ano?
So desu. Niru. Hay. Pag niru po kasi matutulog po kayo niyan. Hindi na po kayo makakapag-lesson. <laughs> Sabay ganun. Hindi. Hay. Ano po ang niru?
Iba tong kanji sa matutulog kasi ito hindi ah.
<laughs> Hindi po to ano natutulog. Ano po ang niru?
Niru. Hindi ko po alam.
Sa baba po meron pong ano, magtutulong po kay Amarasan, niru.
Niru, ito cook?
Hindi po. Wala pa pong lumalabas pong ano. Ayan. Meron na po Tagalog.
Ah, pakuluan?
So des, pakuluan. Tama po si Lila-san, si Ate Emmy, pwede, tama rin po si Arvin-san sa English po. Hi.
Boil?
Boil. Hi, pakuluan po. Ano po? So, pakuluan po siya pero pahihigupin ang sabaw. Hindi po siya basta-bastang pakulo. Ano po? Pinahihigop niya po yung sabaw para magkaroon po ng lasa yung pinakukuluan niya. Yun po ang tinatawag na
Niru.
so des. Hi. So, meron din po tayong salitang
Yuderu.
yuderu. Ano pong yuderu?
Yuderu. Hindi ko po alam at hindi. Ang dami hindi ko alam ah. Stew.
Sa baba po.
Tub. Ano po to? Lake?
Lahat po sila, tama po yun.
Boil? Boil?
Boil, laga, pakuluan, lahat po yun tama.
Boil. Ah.
Kaso, ito po is talagang pakuluan lang po siya. Ano po, hindi po siya tulad ng niru na ang pakay po ng niru is para higupin po yung lasa noong pinakukuluan niya. Ngayon yung yuderu po, like for example po, yung egg, iboboil nyo.
Para
Ah, yung ano, Ate Inday, yung yudi tamago.
So. ゆでるっていう言葉と卵を足して、ゆで卵。
Mm.
So, ibig pong sabihin, boiled egg po siya. Ano po?
Boiled egg.
Hay, doon po siya ginagamit. Halimbawa po, meron po tayo pong biniling hamburger na nakapakete po. Ano po? Pwede po siyang ilabas doon sa plastic na yun, i-microwave.
Mm.
Pwede rin po siyang yung plastic mismo ilagay natin sa kaldero, tapos pakuluan. Ito pong yuderu po ang gagamitin natin. Ngayon, kapag ang papakuluan natin ay ang pakay is higupin noong sangkap ang lasa noong soup like nikujaga o kaya alam niyo po at ano amarasan ang odeng.
Mm. Udeng, hindi ko po alam, Ate Inday, ano ba yun?
Pag taglamig po, try po kayong pumunta po sa ano sa convenience store, nagtitinda po sila ng oden. Pero para po ano, dagdag kaalaman po, ipapakita po natin dito ang image po. Ano po? Ito po ang oden. Ay, pinakukuluan din po siya pero ang pakay niya is para higupin po yung lasa ng sabaw ng sangkap.
Mm.
So, diyan po, ang gagamitin na po natin na pakuluan is niru na. Ano po? Ay, basta mga pagkain po na pinakukuluan at ang pakay ay higupin yung lasa ng sabaw, niru po yun. Ngayon, kung talagang iboboil nyo lang po siya, wala po kayong pakay na higupin yung sabaw ng sangkap, yuderu na po ang gagamitin natin na term. Okay po guys? Okay po, minasan.
Ay, ay, Ate Inday, sumimasen po.
Hi.
May tanong ako, halimbawa yung ano ba, yung mag-ano ng jagay mo?
Mm.
Yung anong gamit doon, yudero, nero, higupin.
Ano po ang pakay niyo pong gawin sa ano, sa
Yung pakulo, yung palambutin ang jagay mo.
papalambutin lang po or tulad po ng nikujaga, gusto niyo pong lagyan siya ng pahigupin po yung ano lasa ng sabaw?
Oo. Nero yung gamiton yun.
Kasi kung gagawa po kayo at ano amarasa ng potato salad, mashed potato, hindi po yun niru. Kasi hindi niyo naman po papahigupin yung lasa ng ano nung sopas, yung soup po, di ba po?
Mm.
So kung gagawa po kayo, iboboil niyo po yung patatas para po gumawa po kayo ng mashed potato. So, yuderu na po yun.
Ay, ah, okay po.
Opo. <laughs> Depende po sa kung ano po yung pakay nyo, magbabago po yung pakuluan pong salita natin.
Salamat.
Hay.
Ah,
Okay po. Meron pong naaanohan pa po, medyo nahihirapan po pong maintindihan po ang yuderu at niru.
大丈夫。
Naintindihan na po.
Ah, okay ba? はい、ありがとうございます。では、そのまま行きましょう。
Itamero
Ano po ang itameru?
is ano, ipainit.
Painitin po. Ano po?
Ah, painitin.
Ay, hindi. 違う違う。 <laughs> Ba't kaya nasabi ko? 違います。Pag sinabi pong itameru, ano po ang itameru?
Painitin. Ah, ipainit.
Mm. それ温めるかな？
Ah,
炒めるって何でしょうか？Isa po siyang way para magluto.
stir fry.
Sa baba po meron po tayong Tagalog. Sina Maxan, si Ziel-san.
Igisa?
So desu.
Igisa?
So desu, so desu, so desu. Itameru is gisahin.
Gisahin.
Ano po? Hay. Pwede rin po igisa. Kaso, pag sinabi na pong igisa, magiging itamete. Pautos na po kasi siya.
Hmm.
Igisa, itamete. Pag sinabi pong itameru, gisahin na po siya. Ano po? Hay. Na, 最後ですね。
Muso.
蒸す。Ano po ang 蒸す?
Wala, ang dami kong di alam ay. <laughs>
<laughs> Kaya po tayo nagre-review, inuulit po natin. Daijoubu yo? Sumali po kasi kayo, ano na po eh, kalagitnaan na yata po tayo sa ano, sa book. Kaya hindi niyo po talaga to naanuhan, na abutan. Daijoubu yo?
I-steam?
So desu. Steam po. Hindi ko po alam to sa Tagalog eh. <laughs> Kaya, i-steam po. Hay. Kapag magluluto po tayo ng leche flan, steam po ang ginagawa po natin ng pagluto po, di ba po? Yung daway natin na magluto ng leche flan. Hay, yun po yun, steam.
Ay,
Hay. So, meron po kayong ano, katanungan, Amara-san, hanggang dito po.
wala po, Ate Inday.
Daijoubu desu ka? Hay.
Bye.
Salamat po.
Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Sa baba po, meron po tayong katanungan. Daijoubu ka na? Kanina, siguro po, hindi naman po ako nag... Dozo, dozo.
Ano po yung half cook?
Half cook.
Mga-
Half cook like ano po?
Yung sa ano lang po, yung sa mga karne, di ba? May half cook, may medium, gano'n po.
Ah, sore ne. Hindi po kami ano, gumagamit niyan po. Ano, English po yung ginagamit po ng mga native Japanese po. Medium, rare.
Ah, hi, wakarimashita.
Hay.
Thank you po.
Pa, Parehas lang po sa English po. Ang dito po kasi yung pinaka parang as yung hindi po half cook. Yung medyo ano, medyo hilaw pa, ang tawag po doon is dea, dea. Yung sa meat po ano po. Ngayon pag medyo cook po siya pero hindi naman as in cook, medium na po ang tawag nila diyan. Ngayon po pag as in cook na po siya pati sa loob po talagang wala na pong ano kulay pula, ano na po siya, well done po ang tawag po nila. Well done. Actually, English din po siya. Ginawa lang pong ano, pronunciation ng Japanese po. Ano po. Hay, ngayon po, yung kung ang tinutukoy nyo po, half cook po ng like egg, yung boiled egg po na half cook po, ano, hanjuku tamago na po ang tawag doon. Are, Jake-san daijoubu?
Thank you po.
<laughs> Hai.
Thank you po. Thank you po.
Hanjuku tamago na po ang tawag doon. Ano po? Half cook po ng ano, ng yude tamago. Hindi na po siya yude tamago. Before po siya maging yude tamago, hanjuku po. <laughs> Okay po.
Ay, okay po. Thank you po.
Hai, arigatou gozaimasu. Sa baba po wala pong katanungan. Daijoubu ka na?
Ay, opo, Ate Inday. Wala pa naman po mga katanungan. Ate Inday,
Hai.
gusto ko lamang magpasalamat sa mga nag-PM. Ang dami na nag-PM sa'yo about tutorial class. Salamat po sa inyo. Mamaya po namin kayo tutugunan after ng live. Yoroshiku onegai shimasu.
Yoroshiku onegai itashimasu. はい。それでは次いきますね。アシュナンさん、こんばんは。初めてですかね。
初めてさいます。
よろしくお願いします。アシュナンさん、フィリピンの方でしょうか？
はい。
あ、nakakabasa po tayo po ng hiragana at katakana po.
あー、いえ。Sorry.
わー、うーん。だとしたら、medyo mahihirapan po tayo po mag, ano, recite po kasi ang required po natin po para po mag-recite po is marunong po magbasa po ng hiragana at katakana.
Yeah, I,
大丈夫です か?
I just go down. I just go down.
Ano po?
Thank you. I'll just try to go down.
Thank you po. No, bababa na lang daw muna po siya.
Ah, sige po.
Gomen ne. Thank you po.
Gomen nasa. Pero maaari po kayong sumabay po sa ating ano, live po.
Madami po kayong matututunan, Kuya.
Hi. Hi.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Hi. So, pumalit po sa AGFMMD san. <laughs> Konbanwa.
はい、こんばんは。
Konbanwa. Ah, Filipino po.
はい、ペリピン人です。
よかったです。よろしくお願いします。Marunong po tayo po magbasa po ng hiragana at katakana.
あーはい、ちょっとだ。
Hi. So, try po natin. Hi.
Mizu o kakeru.
Hay, mizu o kiru.
Ah, mizu o kiru.
Hay, ano po ang kiru?
Kiru. Marami ibig sabihin kasi. Kiru.
Hay.
Kimas?
Ang actually po, pag sinabi pong kiru, yung pinaka main meaning niya po is to cut.
Ano, ah, yeah, ano siya, tag matigas na, ano?
To cut po. Pero,
Parang, ang pagkakaintindi ko po sa Tagalog, tubig na matigas, ang ganun.
hindi po.
Or black, or ano siya.
Ano, kalimutan po muna po natin po ang tubig po. Ano po ang kiru? Yung main meaning niya po talaga.
Ano po, kimas, parang ganun.
To cut po. Ano po? To cut.
Tukat po.
Hay, to cut. So, pag kinat niya po yung tubig po, parang ang image po natin is to
I-drain ang tubig.
So, des, i-drain ang tubig. Halimbawa po, naghugas po tayo ng lettuce, ng lettuce, ng tomato.
Mm.
So, matubig pa po sila po. Ano po, pagkakahugas pa lang po. Ano po, gomenasai. Ayan na naman si Tok Tok. Magpapakita na naman po tayo. Hay. So, eto, gomen ne. So, pag meron po tayo po mga yasay, vegetables po, ano po, hinugasan po natin siya.
Mm.
Di ba po, iwawagayway po natin para, ano, mawala po yung tubig-tubig niya po.
Ano,
So, yun po, ang tawag po dun is mizu o kiru. So, wala po akong nahanap po sa Tagalog po ng exact meaning niya po.
mm,
So, i-drain ang tubig. Hay, yun po ang naging aking translation po dito po.
mm.
Ano po? Hay, so, go na po sana po tayo sa next po natin kasi hindi ko pa po maipapakita yung gamen po natin, yung screen po natin. So, nakasulat po dito is mazeru. Mazeru desu ne. Ano po ang meaning ng mazeru?
Mazeru.
Hay. Mazeru.
Mazeru. Mazeru.
Mazeru. Mazeru. Mazeru. Ayan po sa baba po, meron po nagbibigay po sa atin.
Not to mix.
To mix po. Hay, to mix po ang mazeru. Hay.
Ito na.
So, sa Tagalog po,
Ihalo.
so desu. Ihalo. Tumpak po. Hay. So, ang next vocabulary po natin, gomenasai, hindi pa po nag-okay si Tok Tok. Ang next vocabulary po natin is kogeru. Kogeru. Ayan, okay na si Tok Tok. Ibabalik po natin. Hay.
Ihalo.
Kogeru.
Kogero.
Mm, ano yun? Isabit or ikabit? Ay, ano?
Mhm.
I, tawag na eh. Ko, kogi.
Kogeru. Sa baba po meron po tayong English.
Ah, to burn. To burn.
To burn or sa Tagalog po ay
To burn. Ano bang Tagalog ng to burn? Matutong? Matutong?
matutong.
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 Ah, matutong.
Hay. Ay, hindi po ba guys Tagalog ang matutong?
Hmm.
Gomen na sa'yo, minsan po nakakapag-Portuguese ako or minsan Bicol pa. <laughs>
Oo nga eh. Mahirap din yung minsan ng Tagalog na ano.
Hay, eh, ano po, ayun po, masunog o kaya po matutong po.
Matutong.
Bicol siguro ang matutong, masunog po. Hay. Ah, ano po sabi po nila?
Matutong.
Ang dami pong nagme-message. Ano po kanji ng kogeru? Hay, ah, Kagawad-san, hindi po kasi to kanji. <laughs> At saka hindi po pinag-aaralan po sa entry po ang kanji ng kogeru po.
<clears throat>
Ano po? Hay. Ah, 次いきますね。
Hi, eh? Hikkurikaisu.
はい、ひっくり返す。
Hikkurikaisu.
Ano pong hikkurikaesu?
Hikkurikaisu. Ma, ma, doktor?
<laughs> Meron din po tayong,
Ba't iba yung meaning?
meron po tayong hikkurikaesu at uragaesu. Para sa Tagalog po, ako na po dito po, ano po?
Hmm,
Sa Tagalog po, ito pong dalawa ay
Ibalik, ibaliktad.
ibaliktad. Parehas po silang ibaliktad in Tagalog, pero magkaiba po sila ng nuance po. Ano po? Pag sinabi pong hikkurikaesu, pagbaliktad ng ibabaw at ilalim. For example po, nagluluto po kayo ng ano, pancake. Nai-image po natin yung pancake. Linuluto, kumbaga nasa pan po siya, ano po, nakaganyan po siya. So, hikkurikaesu.
Hikkurikaisu. Ah,
Apo, yan po ang hikkurikaesu. From top, ilalagay niya yung top, yung baba naman ang aangat. Hay, so ibig po sabihin, ibabaw at ilalim, ilalim, ano po?
parang nagluto ka ng parang nagluto ka ng patty burger.
So, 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 so. Are wa hikkurikaesu desu ne.
Hmm.
Hay, ngayon naman, pag sinabi pong uragaesu, ito po more on mga harap at likuran. For example po, damit.
Hay.
Yun po.
O kaya paper. Paper. Halimbawa po, ito po isa pong paper. Dito po nakasulat yung mga sulat sa likuran, uragaisu.
Kami
Ibaliktad. Dito naman yung kung ano naman nakasulat sa likuran. Hay. Doon po siya ginagamit. So, ang pagkakaiba po nila kasi yung hikkurikaisu, ibabaw at ilalim po siya meron kinalaman. Ngayon naman po, ang pagbaliktad, ang uragaisu naman po ay pagbaliktad ng harap at likuran. Yun po yung pagkakaiba po nila. Okay po?
Sige po. Thank you po.
Clear po? Pag hindi po, maghahanap po tayo ng ibang way para po i-explain. Daijoubu ka na?
Hai, daijoubu desu.
Hai. Nanode, hikkurikaesu to uragaesu wa parehas po silang ibaliktad.
Ay,
Ano po? Hai. Magkaiba lang po sila ng the way ng pag-use po. Hai. So, AGF Sam, kung halimbawa po sasabihin ko po sa inyo yung nagluluto po kayo kunyari, sasabihin ko po sa inyo, ibaliktad nyo po yung ano, yung
kawali.
<laughs> yung pag <laughs> so, ibaliktad nyo po yung ano, yung
Hindi nabuhos na yung <laughs> niluluto.
niluluto nyong egg, itlog.
Itlog.
So, alin po ang gagamitin nyo dyan? Hikkurikaisu or uragaisu?
Ah, hikkurigaisu.
Hikkurikaisu desu ne. Hai. So, isa pa po. Halimbawa po, yung damit po.
Mago
Sabihin ko po sa inyo, pakibaliktad po ng ano, ng damit. O kaya ng medyas. Pakibaliktad po ng medyas. Alin po yung gagamitin nyo?
origaisu.
So desu. Uragaisu. Hai, yun po. Sa mga meron pong harap at likuran, uragaisu po siya gagamitin po. Ano po? Hai.
Hmm.
Tsugi ikimasu. Last nyo na po ito.
Maliit kasi. Medyo tsukeru. Miji. Ah, arigato ne. Oji. Ah, aji.
Hai.
Aji o tsukeru.
Hai, aji wo tsukeru. Ano po ang tsukeru?
Ano ba yun? Yung aji ba? Aji ba sunog? Ah, ay, aji. Ano
Aji wa, guys, tulong po, ano po ang aji?
Ano, sunog po.
Hindi po sunog ang aji.
Ah? Aji ba?
Ayan po sa baba. Si Jordan-san, Jordan Dakedesu-san.
Taste? Aji.
Taste. O kaya po, sa Tagalog,
Eh, lasa.
so desu.
Panlasa.
Hai. Ano po ang tsukeru?
Aji o tsukeru. Ginamit po.
So, kalimutan po muna po natin po ang aji. Ano po? Ano po ang tsukeru?
Ginamitan ng ano? Panlasa. Gamit ng panlasa.
Kalimutan niyo na muna po ang ano, ang panlasa. Ano po ang tsukeru?
To put po.
Pagdikit.
Ah, to put ba?
Paglaki, pagdikit, hay, yun po, ano po.
Dikit?
Ngayon, pag sinabi pong aji o tsukeru, ibig po sabihin, may image po natin, dikitan ng lasa. So, ibig po sabihin, gusto natin lagyan ng lasa. Ano po? So, sa Tagalog, ito ay magiging
Timplahin.
timplahin or lagyan ng lasa.
Ganun.
Pero napaka-weird po kasi ang lagyan ng lasa po. Ano po? So, timplahin na lang po kasi ang pinag-uusapan po natin is pagluluto. Ano po? Hay, pero ang tsukeru,
Pwede rin yun sa kape, sensei.
コーヒーに味はつけないかな。
Timplahin.
<laughs> あ、でもね、コーヒーにつける。
<chuckles> Uy.
Hindi po ginagamit po ang tsukeru sa kape. Wala naman po tayong inaano.
Ah,
Pwede po siya ano, timplahin
gamit sa gamit.
sa ano, sa mga ano po to, sa mga pagkain pong ano, halimbawa po, imamarinate po natin.
Ah, sa mga.
Doon po siya ginagamit. Maganda po yung question niya po ah. Kasi timplahin pwede po kung sa ano, no, sa inumin. Arigatou gozaimasu. Pag-iisipan ko po to. Papalitan ko po siya. Arigatou. Ano ko lang po. <laughs> Ay, nay, gomennasai. Maaari niyo pong i-memo po na yung aji o tsukeru ay papalitan po ng, pag-iisipan po ng ibang way po nung timplahin.
Okay po, Ate Inday. Thank you po.
Arigatou gozaimasu.
Timplahin.
Hay, salamat po, AJF-san.
Salamat po, Kuya.
Maganda po yung ano question niya. Oo nga naman, pag sinabi pong timplahin, parang ang dating pwede rin sa kape.
Yes.
Hay, pero hindi po siya pwede po sa kape. Sa pagmamarinate po siya ginagamit po. Ano po? Hay.
Ano naman po yung magtimpla ho ako ng kape.
コーヒーを作るna po eh. コーヒーを入れる。
Siguro.
入れるだね。コーヒーを入れる。コーヒーを、うん。コーヒーを入れる、コーヒーを作る。いろいろpo, depende po. はい。Nakikita ko, naririnig ko po sa mga Hapon, ireru. Ginagamit nila, sabi po ni Akira-san. はい。コーヒーを入れるとか、コーヒーを作る。はい。Pero more on, siguro po, mas ginagamit po ang ano, ang ireru. はい。
Mm.
コーヒー入れてくるね。Ganyan po sila. Ito po ay cut out from our free entry lesson class.
Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!